Mabuhay mga kamaharlika! So narito na naman po tayo at ating pag-uusapan ang post ng ating isa sa ating mga kababayan na kung saan pinost niya ang isang listahan ng bilihin noong nineteen sixty-three. Nakakatawa lamang isipin, uh, yung mga presyo ng mga nakalista rito ay parang out of this world, no? Lalo na sa panahon ngayon na kung saan ang mga bilihin ay mataas pa sa langit, no? Kung i-exaggerate natin. So sa mahal ng bilihin. Okay, so bago natin simulan ang uh, talakayan natin sa araw na ito, kung di ka pa nakapag-subscribe, click the like button and subscribe. At click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod na video na ilalabas ko. Simulan na po natin! So, so dito po sa post na kanyang nilagay, meron pong nakalagay sa ibaba, uh, sa taas na bahagi, mga presyo ng pangunahing bilihin noong na year nineteen sixty-three. Tapos meron nakasulat na ballpen na kulay blue, nakalagay ay daily wage is four pesos minimum. So, pag sinabing daily wage, uh, daily wage, ito ay uh, sahod, no? Araw-araw, kung sa karamihan siguro in general, four pesos ang sahod ng mga taong nagtatrabaho. Napakamura naman. Parang baon lang yun ng bata ngayon, ngayong panahon na ito ah. Ngayon eh, limang piso, sampung piso, twenty pesos pa nga yata baon ng bata ngayon. Samantalang noon, sahod na pala nila yun sa isang araw. Okay, so doon tayo sa unang nakalagay. Unang lista, una sa kanyang listahan ay ang bigas. Uh, may nakalagay na R C A. So itong R C A, hindi na, hindi ko po alam kung ano ibig sabihin nito. Kung mayroon pong nakakaalam dyan na medyo veterano na, paki-comment naman po ano ibig sabihin R C A. At uh, ito ay nakakahalaga o may presyong zero point eight zero pesos or zero point eight zero centavos. At hindi po kilo ang binibili, no? Kundi kada ga-, ganta o gatang yata to, no? Parang, parang gatang o salop, yan. So hindi po siya kilo-kilo noong araw, hindi po pala. Kasi hindi naman tayo nabuhay ng mga panahon na yon. So hindi ko alam kung nasaan pa ako, no? Saan pa ako lupalop ng mundo ng mga panahon na yon. Hindi pa ako pinapanganak. At uh, sumunod sa kanyang listahan ay karneng baboy na mayroong halaga o presyong one point eight zero, one pesos and eighty centavos kada kilo. Kaya ito po ah, sa pagdating sa karne, kada kilo na po ang usapan nila rito o yung bilihan nila rito. So ngayon po sa panahon na ito, twenty twenty-two, ang uh, isang kilo ng karneng baboy ay yung uh, kakahalaga ng pinaka-latest ngayon ha, na nalalaman ko is three hundred forty. Nung pandemic, umabot ng three hundred ninety yan. So umabot halos naging four hundred, kulang-kulang four hundred. No, nung panahon ng pandemic, twenty twenty-one, uh, ang presyo ng baboy ay umabot sa halagang three hundred ninety. No?
Sunod ay karne ng baka. Itong karne ng baka, hindi naman to nag, hindi naman to pumantay. O hindi naman tumaas yung halaga nito, no, presyo nito. So at is naman siya, pero mas siyempre mas mahal pa rin ang baboy, ay ang sorry, ang karne ng baka kaysa sa baboy. So four hundred ang, ang baka, ayun, mas three hundred ninety lang naman ang baboy. Pero ngayon, mas nagmumura na ang baboy, no? Nasa three hundred forty. Kasi nung mga panahon ng pandemya, uh, bago pa nagpandemya, nagkaroon ng swine fever, swine flu para sa mga baboy na kung saan karamihan sa mga farm ng mga baboy ay uh, nagkasakit, no, ng swine flu yung baboy nila. So lahat yun ay pinatay, inilibing. Kaya nagkaroon ng shortage ng baboy ng mga panahon na yun. So ngayon, kahit papaano nakakabawi-bawi na, kahit, kahit papaano, kahit papaano ha. So hindi talaga siya bababa ng gusto. three hundred forty kasi mas three hundred ninety. Yeah. Okay, pangatlo sa kanyang listahan ay ito nga, yung karne ng baka is uh, uh, two pesos and twenty centavos, uh, twenty centavos kada kilo. Pakamura, ano? Mapapasana all ka na lang. Sunod ay longganisa na two pesos kada dosena. So ito ay labindalawang peraso. Itlog, large. Oh, ito yung large siya. Large ang pinag-uusapan, di small. So one peso and fifty centavos kada dosena. Samantala ngayon parang ten pesos yata. No, ten pesos yata yung small. Umabot na ng fifteen o thirteen pesos yata yung, yung large. Ngayon, ng uh, kada peraso. Ah, thirteen pesos or fifteen pesos ang kada peraso ng isang large na itlog. So dito po, sa noong nineteen sixty-three, ito ay nagkakahalaga lamang ng uh, one hundred, uh, one fifty kada dosena. dose peraso. one pesos, one peso and fifty centavo. No? So, ganun, ganun siya kamura. Uh, way back fifty-nine years, no? Kasi nineteen sixty-three, twenty twenty-two, fifty-nine years, almost uh, six decades, no? Anim na dekada na kalipas. So, ganun na. Kamahal, kamahal yung mga presyo. So, halos hindi na siya maabot. O naaabot man, siyempre, hirap na hirap ang buhay. Uh, sunod ay kape, kapeng Barako, kapeng Batangas, one peso uh, kada kilo. Uh, gatas, Dairy Gold pa yung ano, no, yung tatak. Touch Baby, Liberty. So, hindi ko nakilala tong mga to. So, hindi ko kilala yung mga tatak na ito ng gatas. So, zero point three five centavos kada lata. At uh, Milkmaid kondensada, uh, zero point five zero kada lata. So, itong milk uh, kondensada, no, uh, alam ko, bibili kami nito pero di ko na bakit may Milkmaid. Siguro tatak to ata ng kondensada. So, hindi ko na rin alam kung ano ibig sabihin na to, no? Bangus, apat na peraso, isang tumpok. So, hindi natin alam gaano kalaki. Gayon pa man, ang presyo niya ay one peso and twenty centavos kada isang tumpok.
Na merong apat na piraso. Ganun siya kamura. Kahit na isang piraso, maliit eh. Hindi ka makakabili ng piso niyan eh. No, sa palengke. Kahit napakaliit pa nun, hindi mo mabibili ng ganung halaga yan. Galunggong. Ito yung mga, yung galunggong daw nung araw ay pagkain may hirap lang, ano. Ngayon, sa panahon natin, ang galunggong, suma, pangmayaman na rin yan eh. Mahal na ang galunggong ngayon. Umaabot na ng one hundred pesos. Depende pa sa laki. Na. Uh, galunggong, ito, sampung piraso tumpok, maabot ng piso. No? So, lapu-lapu, zero point five zero o fifty centavos ang kada isang peraso. So, lapu-lapu, mamahalin to, pangmayaman to. Talbos ng gulay, zero point zero five kada tali. Ang talbos ng gulay ngayon, eh, parang sampung piso, no? Hindi nagkakamali, sampung piso. So, talbos ng gulay, kadalasan ito, talbos ng kamote. Ang alam ko rito, ano, tinatawag ng talbos. So, kung dito sa amin, o sa panahon ngayon, uh, ten pesos na kada isang tali. Noon, eh, zero point zero five centavos. Talong at ampalaya, ha, limang peraso, isang tumpok, zero point two five centavos, isang tumpok yon. Coke, Pepsi, seven Up. Si Pepsi na lang di ko kilala rito. So, hindi na madalas na nabibili agad o hindi na siya ganun kasikat. Si Coke at saka seven Up, yan, bibili pa talaga yan. Kilala ko pa talaga yan. Meron siyang halagang zero point ten, one bottle. So, hindi ko alam kung maliit o malaki, pero sa tingin ko, eh, kung malaki ito, no, napakamura. Kung maliit ito, okay lang. Ano? Uh, Cosmos, Sari Santa, hindi ko na siya kilala. So, hindi ko na naabutan yung, yung kung ano man tong Cosmos na to, siguro soft drinks din yata to. Kasi kada, bo- kada bottle, you know? zero point five kada bottle. Uh, San Miguel Pale Pilsen, eight pesos. Kada case, merong twenty-four peraso. Pamura nun ah. eight pesos lang. Samantala ngayon, Red Horse pa nga lang, mahal na. Ito pa kayong, no? Itong San Miguel Pilsen daw kasi, masarap daw ito. Ganun pa man, pare-pares pa rin mapait. O hindi lang talaga ako mahilig sa alak, kaya siguro ganun. At ang huli sa kanyang listahan ay pamasahe sa jeep na meron lamang na zero point ten centavo kada sampung kilometro. Samantala ngayon, minimum wage ngayon parang nasa thirteen pesos na yata. Ang huli kong balita, ako na nagkakamali, no? O sa twelve o thirteen pesos yata ang minimum wage ngayon.
So, minimum wage yun, malayo o malapit. Ah, hindi naman siguro. So, <laughs> minimum wage yata pag sakay mo isang kilometro, siguro mga uh, thirteen pesos. So, pag lumagpas yan, may dagdag na. No, correct me if I'm, if I'm wrong. Uh, pakitama lang po kung tama po yung sinasabi ko, no? So, tinatanggap natin. So, comment din lang po sa uh, comment section kung mali po ako, no? Okay, tapos dito may nakalagay na uh, twenty pesos. Yan. So, sa baba, twenty pesos. Ito yung noong nineteen sixty-three. Ito pa yung tsura ng ano natin. Sa kaliwang bahagi, makikita natin si Andres Bonifacio at sa kanang bahagi naman ay si Emilio Jacinto. Now, at sa baba, ayan, sa two pesos natin, si Rizal. So, ito yung mga bill. So, di ko alam kung, ah, meron na, meron na itong ano, meron tayong mga coins nito, ano. So, meron, sigurado ako may mga coins na panahon na to. So, itong two peso, one, one peso, parang ko, one peso din. Nakapapel siya eh, no? So, yung mga pagdating ng mababa pa sa one peso, yun ang alam kong naka, naka-coins. Okay. So, hindi na natin pahabain to, no? So, dun sa, ano, uh, shout out dun sa nag-post na to. At, uh, ayun. So, nakakatuwa lang isipin o masarap, masarap tignan, no? Parang satisfying na tignan yung mga presyo nito na kung di magkakamali, parang wala pang twenty pesos to eh, kung tutuusin. Sa, sa ano lang ng bata ngayon. Ah, tawag dito, baon lang sa eskwelahan, twenty pesos. Samantalang noon, napaka ano. Kaya madalas sinasabi ng matatanda eh, yung, yung pera noon, napakahirap. Pero, napakamura ng bilihin. Ano? So, yan. So, dito na tayo. Dito na ito pahabain muli. Ito ang inyong kamaharlika, nag-iwan ng isang kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka ba niya? Maraming salamat po.